Kung dati ay kalbaryo para sa mga motorista ang daan mula sa Barangay Liwayway, Santa Rosa papasok ng Barangay Nazareth, General Tinio dahil sa malulubak, butas-butas at sira-sirang kalsada, ngayon ay ginhawa na ang kanilang nagiging biyahe. Bunsod ito ng naging aksyon ng Provincial Government ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Governor Aurelio Umali sa pamamagitan ng Provincial Engineering Office na Rehabilitation, Improvement at Upgrading ng Phase 1 ng General Tinio Santa Rosa Provincial Road. Ayon sa residenteng si Alfie Geronimo, maliban sa lubak-lubak na ang kalsada dati, ay problema din nila ang putik, kaya naman kalabaw o malalaking truck lang ang madalas na nakakadaan dito.
Eh ngayon medyo mas maganda na kasi unang-una yung pagbibiyahe ng palay na inaani namin dito sa mga bukid, mas napaginhawa tsaka mas napabilis ang proseso ng paglalabas ng mga palay. Kaya malaking bagay sa mga taga rito sa amin yung pagkakagawa ng kalsada, ika nga pagkakasimento.
Mula din anya nang mapasemento ang kalsada ay naglalagi na ito sa bukid, hindi tulad noon na mapapagod ka sa paglalakad dahil sa hindi ito mapasok ng simpleng mga motorsiklo. Napaikli din anya ang kanilang biyahe kung pupunta ng Cabanatuan City dahil kapag dito ka dumaan ay lalabas ka na agad ng bayan ng Santa Rosa papunta sa naturang lungsod. Kumpara sa dati na kinakailangan pa nilang umikot ng bayan ng General Tinio na tatagpos sa bayan ng Peñaranda hanggang San Leonardo bago marating ang Santa Rosa.
Malaking pasasalamat para sa amin sa kanya dahil ika nga na punuan niya yung pangangailangan namin dito kagaya sa kalsada na yan. Ginawa niyang mas mabilis yung pagbiyahe namin, mas maginhawa sa mga sasakyan. Kaya yun, nagpapasalamat kami ng sobra-sobra sa kanya.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.